Hello, what's up mga kapighters? Isang mapagpalang araw naman sa ating lahat at welcome back to my YouTube channel. For today's video mga kapighters, update lang tayo sa aming ginagawa dito sa construction. Yan, i-update ko kayo sa aming project dito. Uh, sa ngayon lang nakakita ng aking mga video, please subscribe my YouTube channel, Twinmix T V Rosel. So mga kapighters, update lang muna tayo sa ating ginagawa dito sa construction. Yan, dito nakapagbuhos na kami ng outer column natin. Itong apat na buhusan na at natambakan na. At doon sa kabila, nagtatanim kami ng kuan, ah, kabilya, poste para sa ating outer column at pagporma ng mga pundasyon para mabuhusan na natin mamaya. Yan, natambakan na natin dyan mga kapighters. Dito tapos na namin pag-slab at nakapaglagay na kami ng mga abang sa ating uh, separator wall. Uh, dito naman, ito yung ating outer wall. Yung dalawa doon hindi pa nabuhusan at pinupurmahan pa nila. Yan, pinupurmahan pa nila yung dalawang column dito. Kasunod dito yung nabuhusan na natin yung apat. Yan, tapos magsikanlip tayo dyan. Dito, pagtapos naman natin buhos doon sa kabila, yung outer wall, dito naman natin isunod. Mga bilyada tayo ng uh, separator wall at pagpupurma para mabuhusan na natin yan. Na po mga kapighters. Yon. Ito yung bubuhusan na naman namin ngayon mga kapighters. Uh, nagpurma kami ng uh, foundation, patayo ng abang sa ating kulom, sa ating mga poste. Yan, kibali sixty by sixty pa rin yung size sa ating poste dyan. Kibali pitong pundasyon to at pitong uh, columns dito, mga poste. Ito yung uh, tugbang dito ah, sa kabila. Maya maya mga kapighters, matapos ito pagpapurma at pagpatayo sa ating mga abang sa ating poste dyan sa bakal, magbubuhos na tayo. Yan itong ating mga kasamahan. Yan, ito yung style ko sa pagpatayo ng kolom sa kabilyada sa poste.
May parilya tayo. At ibali yung foundation natin dyan, ang kapal dyan is two point four four uh, by zero point five meters. Ah, medyo malaki-laki pa itong gagawin natin dito. Dahil dito tayo matagalan sa ating mga separator wall, yung mga wall na yan, at pagporma sa poste. Ah, kibali mga kapighters, galing dyan sa top flooring natin, ah, magdugtong pa tayo ng kabilya. Dudugtungan pa natin ng ah, twelve meters yung mga kabilya natin dahil galing dyan eight point three meters, saka na tayo magbibim. Kibali mataas yung elevation dito sa ating beam, eight point three meters. Ah, top beam na yun. Yan, paikot yan. Pagdating naman ng eight point three, at tataas naman tayo ng four meters para sa ating uh, roof beam. Yan, pinupormahan na dito yung dalawang naiwan. Hindi ito nasama sa aming buhos doon mga kapighters kasi hindi pa ito natapos paghukay. Ibali na huli ito. Eh, ngayon na lang namin to uh, pupormahan. Isabay namin sa buhos doon sa puting, doon sa likod, yung pinakita ko kanina. Isabay natin yan sa buhos mamaya, pagkatapos nila pagpaporma dyan. An, ito yung update sa ating ginagawa, trabaho dito sa construction. Uh, please subscribe my YouTube channel at pakipollow naman sa aking F B page, Lando Rosel Vlog. At shout out sa lahat ng mga subscriber natin dyan, mga silent viewers, and buhay construction workers mga kapighters. Uh, kibali mga kapighters, ito na yung porma sa aming uh, pundasyon. Ito yung abang na mga kabilyada sa ating poste. Kabali dalawa-dalawa, bandol to. Uh, twenty-five millimeter yung gamit natin dito. Yung size sa ating poste is sixty by sixty. At kunting tips lang mga kapighters, pag maglagay tayo ng mga ganito, uh, parilya or matting, lagyan natin ng uh, concrete spacer. Tulad nito, kailangan may concrete spacer siya para hindi siya lumapat dito sa ating alin concrete. Yun, tulad doon mga kapighters, oh, may mga concrete spacer tayo. Yan, ito na yung forma pag-install natin sa ating kabilyada sa poste. Uh, kibali forty-five yung eskwala sa ating uh, poste. Nakatali yan dito sa ating mga matting.
Yan, kibali tapos na tong uh, anim na pundasyon natin. At nakapaglagay na tayo ng mga abang na poste sa ating kabilya, kabilyada para sa poste. Alas na lang yung doon sa pangpito. Yan. Ganito lang. Tulad dito, yung thickness pala sa ating pundasyon dito mga kapighters is C M. Yan, yung mga concrete spacer natin, no? Ganyan lang yan pag-install, mag-abang. Uh, yung ano naman natin, mga stirrup, uh, galing doon sa pinakailalim, uh, five centimeters isa, tapos uh, ten centimeters na yan hanggang ten ten centimeters, ten centimeters at the rest dyan is fifteen. Pero hindi pa namin nilagyan yan. Saka na namin lagyan yan pag mabuhusan na yan ng uh, pundasyon natin.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Ayan mga kapighters, nabutan kami ng gabi bago nabuhusan. Yun, yung concrete. Inuna namin pagbuhos tong dalawang kolom bago namin isunod yung uh, pitong foundation doon. Tapos na yung dalawang poste. Yan, lipat tayo dito sa pundasyon. Doon. Lipat na na ang ating concrete. Dito na tayo mga kapighters. Ito na ang ating bubuhusan. Dito tayo mag-umpisa. Papunta doon sa dulo. Daming ano? Daming mga insekto. Yan, puno ng isa. Pangalawang pundasyon.
Save a day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch Go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Yan mga idol. Last ball na lang yung bubuhusan namin doon sa dulo. Doon banda. Dito tapos na. Ito na yung porma sa aming buhos sa pundasyon. Yan, tapos na mga idol. Okay mga idol, tapos na natin nagbahos. Ito yung update sa ating uh, mga activity dito. At hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye bye.